Ang ganda ng view dito. Tanaw dito, yung Bongabon na yung kabilang dulo. Itong Roxas, ito kabila na ito.
Oo.
Bongabon, ayan.
Yan ang San Aquilino sa may tower, oh.
Oh, yan may tower sa kabila. Pero yung sa bandarong pa, Bongabon yun.
Oo.
Ayan. Ang ganda ng view. Ito yung nasabi kong magandang view talaga dito. Masarap magkaroon ng bahay.
Hindi maganda tumubigan.
Oh.
Sobrang hangin.
Ito, sa kaninong lugar to? Sa iyo? Iyo ito lugar na ito? Alin dito, saan ka na ng bahay mo dito? Anong ang pangalan mo?
Luzon.
Luzon. Ayan, si Luzon.
Buyog.
Luzon.
Ang inyo, sino naman?
Ha?
Ang inyo?
Ang akin ay si ano, Remy, kung kilala mo doon sa Kamangi. Remy Gonzales.
Hindi pala kayo sa Tagalog sabi.
Ha?
May matandang Indo?
Oo, yun. Yun ang mamay namin. Ayan, na kilala niya.
Kilala ng mga matanda.
Kilala niya yung aming mamay, yung aming lulo. Ayan, si Luzon.
May bilas ako diyan si Manny, asawa si Bilin, yung tauhan ni ano dati ni Dira ano Mang Nilo, may kay Dirano.
Ah, si Manny, yung anak ni Ingas. Anak ni Ingas. Oo. Sa ano yun?
Oo.
Ayan, to yung nakausap natin dito, nakatutubo. Ayan, oh. Siya yung hanggang ngayon ay nakabahag pa rin. Hindi siya nag ano ng short. Ayan, sanay talaga. Sanay-sanay lang, no? Ayan. Ito pala yung kanyang lupa. Ang bahay mo lang doon sa ibaba. Nandyan. Ayan. Dito raw.
Bahay pa dito ba?
Diyan sa kabila.
Nandito raw yung kanyang bahay. Ang ganda. Maganda, maganda. At yung lugar ninyo, marami pang mga malalaking kahoy, no? Ayan, oh, may mga
Yung may malaking kahoy, dalawang punong akin pa yun.
yung may malalaking kahoy na yan.
Yung sinasabing bulwang.
Oo. So sana yan na mapangalagaan nyo rin yung mga kahoy na yan, na sana yung hindi maputol, no? Dahil yan ay
Yan ang nakuha na ng tubig.
oo, malaking tulong sa ating komunidad yung ano na yan.
Kasi dalawang tangke dito. Tangke ng mga sundalo Sirmato noon.
Oo.
Gawa bilang project niya sa aming barangay. Kaya decide yan kay Kapitan pa rin mga sundalo.
Pero ama ngayon
Oo.
Yan, sa aming sityo.
Pero pwede naman, hindi naman kami, pwede naman kami magpasyal diyan kahit may mga sundalo.
Walang nasabi sila na
Bawal. Kumbaga kami ay ano lang naman, nag-aano lang kami, update.
ganun lang naman ang tao ay may kitanong kung ano ang lakad ninyo.
Oo.
Ganun lang magtanungan kung pwede ba makadaan o kung pwede ba makapasamasyal dito.
Oo. Oo.
Ganun kasi dito, pabalik-balik sila.
Kami, ako naman naga-vlog lang ako, yung naga-video ako. Ayan na, ito ay i-upload ko rin to sa ano, para ayan, payag ka naman na i-upload dito sa ano, sa video, sa social media, no. Wala namang ano ito ay kumbaga bilang ano ko lang din yung para alam nung ating mga kababayan kung ano yung mga pamumuhay, kung ano yung tayo ng pamumuhay ninyo dito sa bundok, ayan. At ayun, natuwa lang din ako. Ito may bunga pala yung irok, oh.
alero
Yung irok yun, oh, yung ginagawang kaong, ayan may bunga, oh. Ayan, oh.
iupo.
Yung mga tao doon, kaya pa doon sa
Ayun. Oo, kaya pa. Ayan oh.
Ah, mamaya, pagkaan dyan.
Kita sila.
Hanggang doon daw yan, sa dulo.
Ayan, nakakatawa. Ayan na nakausap natin dito si Ama Luzon. Ayan, si Ama Luzon. Ayan. Kilala niya yung aming mamay. Yung aming mamay Indo. Kilala niya. So, bali ngayon, ngayon ko lang din naman na ano, na ngayon ko lang din ikaw nakilala. Ayan. Kami, plano lang namin magkuha lang ng magagandang view. Ayan na hindi naman bawal magkuha ng magagandang view, di ba? Pag ano, ayan.
bawal.
Ay, pagpunta natin doon sa may sindahan, hindi tayo pinababa. Ay, siya.
Hindi naman, wala naman tayong layuning iba kundi ang tayo ay nagalibang.
Wala kayong atraso, bakit?
Gusto natin makita yung magagandang view.
Ang mga kasundaluhan hindi naman
Oh, hindi naman.
Andyan sila ama sa dulo.
maliban nung nasabi ko
Ayun, ganda.
Ay, hindi ama, mahirap yung mapagkamalaan.
hindi naman basta kung tao may kita.
Oh. Wala namang masama, magtanungan lang, no?
Oo.
Oh, ayan.
Sa dulo pala.
Sabi niya.
Doon may daanan na gano'n, bago may oo, doon sila.
Watawat.
May kampo pala sila.
Maradapit sa daan.
Huh?
Yun nga, natakot ako dati. Nagpunta na ako dyan dati. Nakapunta na ako dyan. Ay, siyempre na takot din ako.
Doon, natakot kayo una naman. Magaling ang kasabihan ko, ang may pangalan.
Oh. Ang ganda ng lugar talaga dito. Maging yung hangin, talagang maganda yung hangin.
Sariwa.
Sariwan-sariwa yung hangin.
Habagat, doon galing.
Oo.
Ito eh.
Ang sarap ng ano. Hindi pa nga natin natsimpuhan yung may pag dito. Nagkaroon ng ulap. May mga ulap, pinagkakaulap dito.
Oo. Malakas ang ano, ang ulan.
Oo.
Walang ang gobyerno sa
Ay, ibig sabihin pala, maganda yung iyong lugar at meron kang tangke ng tubig eh, no?
Pinagawa
May mga...
ng mga kasundaluhan, hindi sa kay Kapitan Insik na sa mga kasundaluhan.
Oo. Maganda, itong lugar.
Kaya lang naputol, ang sabi nila, ari muna, uy, aring kalsada muna ang unahin bago
Ano yun? Ang patubig. Ibig sabihin lahat ay gustong padaluyan ng tubig hanggang doon sa itaas doon pa.
abot na doon sila.
Daan. Pero ayan na, anong masasabi nyo naman ngayon na maganda na yung daan nyo? Anong magiging dulot na maganda sa inyong kalakal o sa mga ano?
Dito na nakabili sila ng ano, gas.
O, ibig sabihin, mas malaking alwan nyo na ngayon dahil hindi.
Ang problema lang sa akin, pira, hanggang dito galing bayan sila.
Sa akin, bakit
Pamasahe.
kasi ang mga mangyan hindi mapira.
Oo nga. Alam mo ang mga mangyan, ang pagkakaalam ko, masinop, matipid, yan.
Hindi siya ganun.
Oh, hindi matipid talaga ang mga mangyan. Pero ibig sabihin sa mga napagkakitaan, dahil ang mga mangyan sanay na dito lang sa bundok, hindi naman talaga sila ano.
Ang may nahihirapan dito, walang lupang malaki, walang ano.
Oo, totoo yan. Maging kami, maging sa amin man, sa aming mga Tagalog ay yun din. Pareho-pareho lang tayo. Yung mga meron ay talagang maalwan, maalwan ang pamumuhay.
Yun.
Kumbaga meron talagang maalwan, merong mahirap. Yung merong pag-aari ay medyo iba-iba yung antas ng pamumuhay. Pero yung katulad ng wala, pare-pareho, pare-pareho.
Ganun. Paano magpakawala?
Kahit mga mangyan, kahit damuong.
Ngayon, mahal ang bigas, ang kape ngayon nagmahal na rin.
Oo, lahat, lahat mahal talaga.
Ganun ang lagay ng mga tao.
Ayun. Kaya minsan yung mga tao na medyo medyo ano yung pangunawa nila, nakakagawa ng hindi tama, no? Eh, napapansin ko rin yan sa ating lipunan na, yun nga, siguro ang akala nila sila ay parang nasasakal, parang ganun, parang ganyan yung ano, parang nasasakal sila na hindi naman nila dapat isipin yun, dapat magsikap, no, di ba? Magsikap.
Hindi, pare, walang ganun kalayo sa nakaupo yung may mga tao doon. Huwag na kayo magpunta doon.
Oo.
Doon lang diyan ang may kampo ng mga kasundaluhan.
Oo nga.
Kung kayo natatakot, kung hindi natatakot, <laughs> wala na siya.
Oo. Pero alam ko dinadaanan din ng mga ano eh, ng mga estudyante dahil nung unang punta ko dito,
Oo, nagpasakay sila sa mga estudyante.
oo, ang sasakyan nila yung sasakyang malaki. So ayan na, shoutout na lang sa ating mga kasundaluhan dyan, yung mga makakapanood ng ating vlog, ayan.
Hindi dito galing yan.
Mm.
Taga San Jose Raw, doon sa Kabanwa.
Oo. Oo. Ayan, shoutout na lang sa inyo at mga idol, ingat-ingat kayo. Ayan, alam naman natin kung gaano kahirap yung inyong buhay.
Pero ang mga kasundaluhan nga nagsasabi, kung sila ang dito sa bundok, hindi sila pwede, hindi palang makakain.
Mm. Hindi si Oo, oo.
Malayo kasi sa bayan.
Oo. Pero ayan na talagang hindi rin biro yung trabaho ng ating mga kasundaluhan. Kaya sobrang saludo ako sa mga kasundaluhan natin na talagang para lang sa kapayapaan ay talagang nagsasakripisyo sila ng hirap.
Oo. Oo.
Ay, mahirap, napakahirap talaga. Para lang mapangalagaan nila yung katahimikan ng ating komunidad.
Oo.
Oo.
Barangay. Ang barangay Panaytayan ng pag-asa puro Kasundaluhan, kaya madaling natutulungan.
Oo.
Mga kasundaluhan ang natulong sa barangay ng ano.
Oo nga. Oh, napakalaking tulong talaga ng ating mga kasundaluhan.
Oo, oo.
Talaga, totoo yan. At hindi talaga rin biro yung kanilang sakripisyo yan. Alam, sa totoo lang, may mga pamilya yan nasa malayong lugar na tiniis din nilang maiwan yung kanilang pamilya para sa kanilang tungkulin.
Pero ang iba natatakot, <laughs> yung mga iba.
Hindi, minsan.
Ano, natatakot baga sa mga tao.
Oo.
<laughs>
Minsan naman, minsan siyempre, hindi rin natin maalis sa ating mga kababayan, merong natatakot. Siyempre, bilang naiilang siyempre, anong malay natin, hindi naman natin, kagaya natin, hindi natin alam kung ano yung pwede nilang isipin sa atin. Tayo naman ay walang layunin din kundi ito yung mag-vlog. Ayan, maipakita kung ano yung itsura, yung ganda nitong barangay ng Panaytayan.
Oo.
Ito naman yung ating ano dito. Pero wala naman tayong layuning iba. Yun lang. At ayan, katulad niya ngayon, na-interview natin si Ama Aluso na ito nga.
Oo.
At siya rin yung nagsabi. Totoo naman, hindi naman tayo dapat matakot sa ating kasundaluhan dahil sila nga yung
Oo, tagapagpayapa
tagapagpayapa, ayan.
tagapagtulong sa kamangyan.
Kumbaga, meron lang tayong kung sakasakali mga katanungan kung hindi maiwasan yan.
Oo, yan lang.
Pero ayan, nasa magandang pag-uusap yan, nasa magandang paliwanag. Kung
Ganun lang naman ang tao, may kitanong at may tao tinatanong ga ano,
oo. Ayon na lang rin naman sa mga pinag-usapan, sa mga kung ano yung mga layunin yan.
oo.
Hindi naman siguro tayo ano. Yan.
Hindi masama ang nagtatanong.
Kumbaga lang, pag minsan siyempre, yung may agam-agam din.
Oo, oo, yan.
Oo. Pero hindi naman ibig sabihin na tayo ay natatakot sa kanila. Dahil alam naman natin na talaga yung mga kasandaluhan natin, yun yung ating tagapayapa ng ating komunidad. Yan. At kami naman ito, layunin namin dito ay makita yung ganda ng paligid. Kung saan nga yun, yung sariwang hangin talaga. Dito nyo lang makikita at dito nyo lang malalasap yung sariwang hangin dito sa barangay ng Panaytayan.
Oo.
Ito sa sitio ng malapit sa Matarayo.
Oo.
Malapit na sitio ng Matarayo.
Tangko lang bago tayo pagdarating
Tangko lang. Matarayo, ayan. At ito nga, ayan, meron tayong nakausap dito isang katutubo, ayan. Bali, so, kung isipin natin mga idol, oh, isa na siya sa susunod, sa medyo maedad na dito sa henerasyon na ito, ayan.
Papa, tara na daw.
Ayan na.
Yan ba naririnig sa katulad sa himpilan?
Oo, ay sa ano, ipakikita mo lang ito sa mga ano, sa mga Facebook o yan sa YouTube, i-upload ko rin ito sa YouTube. Ayan, makikita nyo doon. At para naman nakapagbahagi din tayo ng kaalaman doon sa ating mga kababayan na hindi nakakarating dito sa lugar na ito at alam nila, malaman nila kung ano yung katayuan ng buhay ng ating mga katubong mangyan.
Doon, yan, doon sa may maraming tao malapit doon sa banda roon sa likuran nila ang kampo ng mga kasundalo.
Ayan. Ayun. Itaas. Oh. Pero yung mga tao na yan, mga katutubo yan.
Oo.
Ayan.
Gatambay doon.
Masarap.
Maganda ba tingnan nga papunta doon sa baba, kaya gatabay doon.
Oh, siguro yan, baka mga Tagalog. Hindi mga Tagalog yan.
Siguro kasama ang mga
Oo.
Hindi na kaya abutin ng video.
Hindi na kaya. Medyo maano pa tayo sa araw, nakaharap tayo sa araw. Pero ang duda ko sila ay mga...
Hindi Tagalog. Kabayan naman.
Ha?
Baka mga sundalo, siguro.
Ayan. Dahil may mga ano din eh, may mga sundalo din vlogger. Kaya ayan na siguro kung magkaharap-harap kami, magkapapangita kami, magkakilala kami dahil mga vlogger din sila, nagaganto rin sila.
Ang mga kasundaluhan naman hindi kasuot ng kanilang ano, walang dalang gamit kung magapunta sa baba, katulad din sa atin.
Oo. Ano sila? Ibig sabihin lang na talaga sila ay hindi sila ano. Wala silang iniisip na away, ayan wala. Talagang ganun yung kanilang ano.
Talaga makikisama.
Mas ako ay ano, hanga ako sa mga kasundaluhan, nakakapaglakad sila ng walang mga gamit na dala.
Oo.
Oo, totoo yan. Napapansin ko yan.
Ah, papunta muna ako doon, magabili muna ako.
Oh, sige, sige, sige. Sige, salamat ha sa iyong kanting katanungan. Ito, i-upload ko ito sa ano, sa YouTube at saka sa Facebook. Salamat, salamat. Oo, yan, bili daw siya ng kape. Yan, kita nyo naman sa yung katutubo na ano pa, talagang hindi niya inalis sa kanyang puso yung pagbabahag. Talaga yan yung ano, ito yun no, at bahagi na rin ng ating vlog for today. Ayan, ayan yung magandang tanawin. Ayan. So salamat, salamat muli mga idol at ito kasama ko nga yung aking pamangkin at yung aking mag-ina. So hanggang sa huli, hanggang sa muli, ayan.